Tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong chairman ng Senate Committee on Games and Amusements at Vice Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee sa katauhan po ni Senator Erwin Tulfo.
Senate Blue Ribbon Committee.
Senator Erwin, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Sen.
Good morning po, Senator.
Ay, magandang umaga, Sir John at Sir Drew. Good morning.
Alright. Una sa lahat, kamusta na po yung update sa pinaputok nyong issue ng LOA, LOA o Letter of Authority ng BIR?
Ng BIR.
Senator.
Kahapon nga po, nagkaroon ng unang pagdinig ang Blue Ribbon Committee at pinatawag po natin yung mga dati na commissioner, sina Commissioner Lumagui at Commissioner Ynares at ang bagong commissioner na si Charlito Mendoza, kasama rin si Secretary Frederick Go ng Finance at pati lahat ng mga, hindi naman lahat, kundi halos lahat ng mga RDO, Revenue District Officers ng BIR dito sa Metro Manila, kasama na rin yung mga VAT officers nila sa NCR. So, ang nangyari nga, aminado na napakadami pala talaga, John at Drew, ang nailabas na letter of authority. Itong letter of authority actually, ginagamit lang ito kung nagdududa ang BIR sa mga ika nga hindi mo binayaran ng tax. So maniwala kayo hindi, simula January this year hanggang October pa lang, hindi pa natatapos ang taon, 75,000 na raw na LOA ang na-issue nila.
Ah?
Hindi pa kasama dyan yung mission order, 75,000.
Ha?
So, tatanong ko sana kung bakit 75,000, ibig sabihin, 75,000 ng mga negosyante, mga manluloko.
Mm.
Eh, hindi. Kasi ang problema, ginagamit ito ng karamihan sa mga tiga-BIR para mangotong.
Mm. Sir Sen. Erwin, na-interview rin namin dati si dating Commissioner Ynares dito sa programa at binabanggit niya na sa panig ng negosyante, kung wala ka namang ginagawang kabalbalan, hindi ka dapat matakot.
And ang problema kasi dito, John at Drew, kagaya may mga nagsumbong sa atin, apat na beses siya pinadalhan ng LOA.
Mm-hmm.
Iba-iba. Merong ika nga yung sa tax assessment, after few months, nandyan yung taga-VAT naman, after few months, yung income tax naman.
Mm-hmm.
I mean, sunod-sunod, I mean, in 6 months.
Mm-hmm.
Eh parang, bakit hindi na lang isang assessment na lang? Kasi iba-ibang tao ang pupunta sa'yo, eh, iba-ibang department.
Sambagsakan na lang kung pwede.
Exactly, iba-ibang lagay din yun. Kasi gusto nilang pwede lang patagalin kasi John at Drew ng
Dami na.
Mm-hmm.
isang linggo yung assessment. Nandoon sila sa negosyo mo, paikot-ikot sila doon para kang magnanakaw at nakakahiya.
Mm-hmm. Pinuputakte.
Exactly, nakakahiya sa mga customer mo.
Oh.
Nakikita mga naka-ID, BIR, nandoon sa may kaha mo yung iba, yung iba nandoon sa loob sa finance.
Sen, hindi mo pwedeng nabanggit na mukhang nambubuli na itong mga ito sa mga negosyante?
Yun na nga, John at Drew, eh, yun na yung sinasabi <laughs> ko na binubuli nila.
Grabe naman.
Kasi kung pwede naman isahan na lang, di ba?
Aha.
Ba't pabalik-balik? Meron pa nga nag-report sa Antiga Batangas, yung kanyang gasolinahan, nilagyan nila ng parang close or open, di ba? May tag na gano'n nilagay, this establishment is under BIR audit.
Hmm? Wow.
Hindi nakakahiya sa mga customer.
Mhm.
Parang ikaw mo magnanakaw ka.
Nataboy mo.
Exactly. Tapos, isa nandun sa nagbabantay doon sa kahera yung pinapasok na pera. Talagang para mapahiya ka lang. So, ang gagawin ng negosyante, para areglo na lang, para sige na sir, alis na na po kayo.
Wow. Yun lang.
Kahit na bumayad ng tama, kasi kahit na nagbayad ka ng tama, Drew, pwede ka pa rin, at John, padalhan ng LOA.
Mm.
Nasa discretion nila yun.
Po. Po.
Sasabihin nila, nagdududa kami. Ang LOA kasi, John at Drew, parang search warrant.
Opo.
So
Mhm.
Mm.
kung walang nakita, hindi mo naman pwedeng i-demanda yung mga pulis dahil sabihin nila, may nag-tip sa amin na merong kang drugs dito. Kahit wala sila makita ang drugs, wala kang magagawa dahil search warrant eh.
Mhm. Correct. Oh, ganun pala kapangyarihan ng LOA, no, Sen?
Okey. Oo, na
Tama po yun. Hindi lang LOA. May mission order pa kung tawagin.
Wow.
At ang isa pa, malungkot pa, sa district pa lang, meron ka ng LOA. Pagdating, pwede ka pa rin padalhan ng main office ng LOA.
Wow.
So dalawang beses in one month, pwede ka
Opo.
Patong-patong.
sasabihin,
Patong-patong nagka-ano na.
Mm.
district yun eh.
Oo.
Uh-huh.
Iba naman dito sa main office, may suspect sa kami, baka hindi nakita ng district.
Mm.
Opo.
Mm.
Senator, since when, tama ba, itong
Pag-abuso sa LOA.
scheme na 'to, ilang taon na ba? Natumbok ba natin kung ilang taon na ba itong ginagawa?
Matagal na actually yan, Drew at John. Ito lang pagpasok ng 2022, dyan talagang sumipa.
Opo.
Mm.
Noong 2022 raw, nasa 22,000 na LOA ang na-issue.
Wow.
2023, 40. Pataas ng pataas, tingnan mo yung trend.
Ang klase, ah.
2024, umakyat ng 55. Ngayon, hindi pa natatapos ang taon, 75,000. So,
Grabe.
Dami naman nun, oh.
kung hindi napigil ito kaagad nila Commissioner Mendoza at Secretary Go, maaring umabot na ito sa 100,000 ngayong taon. Kaya lahat ay umaaray.
Wow. Hmm?
Magtanong ka dyan ng kaibigan mo negosyante dyan, magtanong ka, Drew, sasabihin nila, oo, tinamaan ako ng LOA. Parang one in every two.
<laughs> Na pandemya eh, no?
Oh, one in every two <laughs> businessman, tinamaan ito LOA na ito.
Oh. Actually, Sen. Erwin, mabanggit ko lang, binanggit ko rin naman to dati kay Commissioner Kim Henares na may mga kaibigan ako na nagsasabing lubha talagang napakahirap ng magnegosyo sa Pilipinas, Senator Erwin.
Eh, yan na, oo.
Tama po yun. Kasi alam mo ba, isa sa mga nagreklamo kaya rin na-initiate namin yan dahil ilang ambasador na lumapit sa amin at humihingi ng tulong na yung kanilang mga national na ma-investment dito ay dinaanan din ng LOA. Mandakin mo na international company, foreigner, na nagdadala ng trabaho, ilolowa mo.
Wow. Wow.
Eh siyempre, yung mga yan, takot naman yan, susunod yan dahil mga foreign national yan.
Bye.
Ikaw ba, pag nagnenegosyo ka sa Amerika o sa Dubai, <laughs> hindi ka susunod sa batas nila. Susunod ka dahil makukulong ka.
Tama.
Eh dadaanan mo ng LOA, bibigyan mo ng mission order.
Aha.
Ang masaklap pa dan, may mission order na, may LOA pa.
Mhm.
So, dala-dalawa.
Binabanggit din ng kaibigan kong negosyante, medyo nadal dyan, Senator Erwin, yung dati raw na minsanan sa isang taon na pag tingin sa pag-iimbestiga sa kanila, naging 3 beses isang taon.
Dumami pa.
Nadagdagan.
May agency sila dyan eh, parang yung revenue tax audit na isang ahensya lang, isang departamento, pupuntahan ka dahil sasabihin, Mr.
Mm. Mhm.
John, eh, may duda kami na kulang ibinayad mo. Ayun, mag-a-assess yun na isang linggo, titignan lahat ng buo libro mo, mga resibo na na-issue mo. Pero silently, doon sa loob ng office mo yun, nag-iimbestiga. Ito, 4 na beses eh.
Mhm.
At paikot-ikot pa talaga ang ihaharas ka eh.
Mhm. Aray ko.
Mantakin mo, paikot-ikot siya sa tindahan mo.
Sa may kahera pa mismo nakapwesto.
Family-owned na restaurant.
<laughs>
Doon nakaabang.
Exactly. Doon sa gasolinahan, <laughs> nandun sa mga pump naglilista-lista.
Wow! Aha. Walang pinipiling negosyo ito, Sen?
Mapamaliit, mapamalaking negosyo, ayan talaga ang ano, wala talaga silang
Oo.
Wala na, Drew.
pinipili.
Kahit na maliliit, may mga kaibigan ako na may-ari gasolinahan sa Batangas.
Wow.
Kaya pala ayaw nila magbaba ng singil sa krudo.
Inodik, yung isang
<laughs> Apektado pala ng tax talaga.
Kaya pala, apektado pala sila.
Anyway, alright.
pati yung mga, ika nga, mga family-owned na mga grocery store, yung mga maliliit na pag-aari sa pamilya, may dama rin yun, pati mga kainan,
Oo.
Okay.
Grabe naman.
dinadaanan na rin.
Opo. Mayroon bang solusyon, Senator Erwin, just in case kung sobra man ang kanilang nasingil, eh maibabalik ba yon? Kung sobra man, ha?
Wala namang resibo.
Ang problema ngayon natin dito, John at Drew, aminado yung bagong upo na komisyoner.
Yun lang.
Kasi naitanong kahapon, o
Opo.
Mhm.
sige, paano mo mala? Kasi pwedeng, kunwari, ang negosyo ninyo ay sabihin natin, isang restaurant, sasabihin, kulang kayo ng bayad ng 10 million, bayaran nyo.
Wow. Mhm.
Nahahagil yun eh. Pwedeng sabihin, o sige, John, eh, kung ano, nabayad ka na lang ng 5, yung resibuhan natin 2 at sa amin yung 3, naka-discount ka ng 5.
Aroy.
So, ang problema ngayon, di dapat naka-enter sa libro yon ng BIR kung magkano binayaran ni <laughs> John Ibañez Restaurant.
Mm.
Eh, ang problema, wala silang record gano'n, nawawala raw.
Yun lang.
Yun lang.
Talagang tinalahib. Parang nangyari, natalahib.
Hanep, ha?
Oo.
Ah.
Wow.
Wala silang record na magkano binayad mo, magkano pumasok
Aroy.
Lipad na yung ano mo, binayad mo.
sa...
Mm-hmm.
Exactly.
Mm-hmm.
Nakalagay lang doon yung assessment mo, kunwari, 20 million, pero yung binayad mo, yung resibo, yun ang hinanap natin kahapon.
Sus.
Wala silang may produce dahil wala raw silang record.
Wala. Wow. Samantalang sa mga ordinaryong nagbabayad ng tax, ang higpit nila sa lahat ng requirement, Senator Erwin.
Oh. Ang isa pang malungkot dyan, Sir John, itong LOA pala na ito, 2% lang ng kabuuang tax ang nakukolekta nila sa LOA.
Diba? Hmm?
98% yung voluntary pa rin na payment ng mga negosyante. So ano pa ang saysay kung 2% lang?
Mm-hmm.
Ang nangyari kasi, binubulsa nila yung 75% ng binabayad, 25% na pupunta sa gobyerno.
Mm-hmm. Grabe, no? Mas malaki pa yung sa kanila kaysa yung sa gobyernong napupunta. Ibang klase talaga.
Para din palang ghost.
Kaya nga, yung isa nga doon na
<laughs> Parang ghost project din.
Ghost project din eh.
tinanong natin kahapon, Sir John, eh, questionable, may mga info kami na marami mga bahay yung mga yan. May marami mga, parang mga DPWH din eh.
Wow. Wow.
Pero on a smaller scale, parang 20 million, 30 million, di kagaya Bryce na 100 million.
Mm. Mm.
Pero ito kung ilang taon na nilang ginawa.
But just the same, million pa rin yun, Sen, eh.
Milyon pa rin ang
Exactly.
Di ba?
usapan. Oo.
Oo.
Exactly. 20 million, 30 million, di ba?
Huh? Di nga namin nakita kung gaano karami yung ganung pera personal eh. <laughs> Anyway, lilihis kami ng konti ha. Ito mas controversial din ito dahil sinasabi nga nila, pagdating sa apelyido sa politika, mukhang nagkakaroon ng problema. Anti-Political Dynasty Bill, Senator Erwin, anong respond mo rito?
Nakita ko yon, Sir John at Sir Drew. Tama naman. Eh, nung nangangampanya pa lang tayo, sinabi ko na nasusuportahan ko yan. At nung mag-file si Senator Lacson ng bill, isa ako sa mga co-author niyan, yung version na yung nakita ko rin kahapon na i-final, halos magkaparehong version ng Senado, yung final ni Speaker Bojie Dy at saka ni Majority Leader Sandro Marcos, na parang lumalabas doon, ang pagkaintindi ko, hindi kayo pwedeng sabay-sabay lahat tumakbo sa national position.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Presidente, vice-presidente, senador, dapat hindi kayo magkakamag-anak.
Mm-hmm. Right?
Or pag provincial, sa provincial level, LGU, hindi rin kayo magkakamag-anak. Pero ang nakita ko, parang isa pwede sa national, maaring vice-presidente.
Mm.
Tapos yung isa nasa probinsya, parang gano'n. Pero hindi po
Opo.
Mm.
pwede yung Sabay-sabay kayo sa, nagsiksikan kayo dyan sa probinsya, nagsiksikan kayo dyan sa munisipyo, mayor, vice mayor, konsehal. Parang hindi ganun yata yung tono ng batas sa Congress.
Alright.
Pero pag-uusapan pa naman, i-reconcile.
Po. Senator, ano lang po tayo, doon tayo sa issue naman po ng budget. Tama po ba? Kasama ho ba kayo sa BICAM po, Senator?
Tama po yun. Actually, dapat mamaya po yung BICAM, eh, naurong po. Pareho po yung aming technical staff kasi piniprint pa lang po dahil line per line po inaayos po. Medyo makapal po yung libro. Tapos bibigyan mo po yung ika nga halos 48 members both from the houses of Congress. Ano lang 48, mga 30 plus. So, yung printing po. So, mangyayari, mag-uumpisa po yung BICAM sa Sabado po, Sabado and Linggo.
Bukas.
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 Opo.
Opo, bukas po yun. O, tapos eh, live po yun. May pwede po makilahok.
Convince ka na ba? We understand, umaayaw ka sa live streaming before.
Ano ba yung naging dahilan nun, Senator?
Okay ka na ba?
Hindi ako sa umayaw sa live streaming. Sinabi ko nga, sangayon ako doon sa live streaming, may mga ilan lang ako narinig na dahil galing tayo sa Kongreso na medyo hindi naman pinahayag publicly, pero sinabi ko, ako tatanungin mo dyan, Sen, ayaw ko.
Okay.
Sabi ko, bakit pare? Eh wala lang, wala, parang kung ano yun, usapan yan, eh, budget. Sabi ko, dapat nga, mas dapat i-live kasi para makita ng tao, wala tayong tinatago, di ba?
So, na-misquote ka na naman sa anggulo na yon, Sen.
Eh, kasi
Erwin. Yung naging headline, ayaw mo eh.
wala ko sinabi na, <laughs> hindi, wala ko sinabi na ay, sinabi ko may mga kilala ako na mga kaibigan ko dyan sa course.
Ah.
Ilan lang naman na nagsabi na ayaw nila kumaari. Eh sabi ko, bakit ka umayaw sa kuan, pre? Tapos sinabi, eh kasi, siyempre pag may mga adjustment, di ba sa BICAM na itong pondo na ito, ilagay mo dito, itong DPWH, bawasan mo, o itong DepEd, dagdagan mo, itong DOH, alisin mo ng ganito. Siyempre, di ba? May mga manunood daw na baka hindi gusto. Eh sabi ko, wala tayong magagawa. Eh, kailangan kasi ipaliwanag kung bakit ka maglilipat ng...
Tama.
Hindi mo naman kasi
Pondo.
Pondo, oo.
sa BICAM kasi hindi ka na nagbabawas ng pondo, talaga nakapako na yun sa 6.7 trillion.
Oo.
Ang mangyayari lang, adjustment, o bawasan mo itong, for example, itong health, alisin mo, lagyan mo, idagdag mo dito sa DMW.
Hagel-hagel.
Yun ang ginagawa ng BICAM. Pero yung dating BICAM kasi, one for you, one for me. <laughs> Yun ang dating BICAM.
<laughs> Tapos 2 for you, 2 for me.
Eh ngayon na BICAM na ito.
<laughs>
Exactly. Two for you, two for me. Hindi. Dapat eh, mas marami sa amin. Bakit? Eh kung kongreso kami, mas marami kami.
Lang.
<laughs>
<laughs> Anyway, last on my part, so malinaw ah, hindi ka umaayaw ah.
Ah.
Okay, last on my part.
Hindi.
Apo.
Sinabi ko eh, may mga kasama kaibigan ako na sa among us, mga kaibigan ko sa Congress, na ayaw nila. Ako sabi ko, ba't ayaw ninyo?
Alright. Ito na lang. Now, on my part, with your indulgence, Senator Erwin, kailan kayo huling nakipag-usap at nakipag-communicate kay Senator De La Rosa?
Wow. Nung pumapasok pa siya sa Senado, I think that was 3 weeks ago, nagkamayan kami.
Pero ngayon wala? No info?
Ala, ala.
No communication?
Nada, nada.
Hindi ko nakikita si Senator De La Rosa eh. Wow, hindi ko na siya nakikita.
Alright.
Okay.
Hindi siya pumapasok.
Okay. Sen, alright. Baka may karagdagan pa po kayong detalye dahil bukas pa magsisimula ang BICAM.
Wala naman ho ba kayong Christmas party? Wala ho ba kayong papasayawin po sa Christmas party?
Easy, huwag ganun. <laughs>
<laughs>
Yari na naman tayo dyan. <laughs> Nabasa ko nga yun.
Hindi, pero Sen, ha?
Eh, pinipilit yung pangalan ko doon eh.
Eh, ito nga, Sen Erwin eh.
Sabi gano'n, eh, may R daw.
Oo.
Tapos may Y. So palitan daw yung WI, gawing WYN.
Dung.
Anak ng baka.
<laughs> Pero kung maganda nun, wala kang why. Di ba?
Oh, walang why.
<laughs> Sabi nga doon sa nakaraang hearing, safe ka, bro. <laughs>
<laughs>
Anyway, baka may karagdagan ka po pong mensahe, Senator.
Delikado yun.
Go ahead.
May panawagan po kayo.
Hindi, ang sa akin lamang, eh, ginagawa naman ng pamahalaan ngayon ng Kongreso, ng Senado na iayos kasi talagang nasira yung mga institusyon, yung imahe, talagang katakot-takot sa nangyari ito, pinaimbestigahan ng Pangulo.
Apo.
Which maganda rin naman para pumukaw sa lahat. Eh, diyan ka naman kahit papano, eh, matutuwa dahil mismo ang Pangulo na nag-utos. Kaya siguro kung iba yan, hahayaan lang, magpapalusot. Ito talagang ang daming nadadamay na investigasyon. At sana nga lang, tama rin sabi ng Pangulo, kailangan pag sinampahan ng kaso dapat solid, ika nga airtight ang kaso kasi baka makawala na naman, mate-technical ang gobyerno, makawala na naman, di ba?
Mga technical.
Sayang lang din. So, yun lang yung mensahe ko. Tama naman. At ginagawa na, kagaya ngayon, o nagiging open yung Senate at saka Congress na magkaroon live streaming yung BICAM. Kaya kauna-unahan ito sa history <laughs> na magiging dati kasi patago eh sa mga hotel, sa gabi, sa mga kwarto ng
Po.
Eh, iba na, PICC na ang venue.
hotel, sa mga golf club. O ngayon sa PICC, live streaming. I believe si-set up yata ngayon yung mga camera para mapanood ng mga
Correct.
Parang graduation ng datingan.
kababayan natin.
Ah.
Alright. Then, Senator Erwin, maraming salamat sa pagkakataon ha? And from time to time, maabalahin ka namin. Ha? Tsaka bago nga pala namin makalimutan, ito ang paparating namin sa iyo, titatawag na Ninong!
Aha. Ninong!
Salamat! <laughs>
<laughs> Hindi mo na.
Advance Merry Christmas po, Ninong!
<laughs> Ay, kaso wala pa ako nakikita ng mga solicit na mga, eh, marami na ako natatanggap. Eh, inaantay ko na lang galing sa inyo, Christmas party niyo.
Yun lang. <laughs> Alam mo na yan, boss. <laughs> Anyway, thank you so much, sir.
<laughs> Maraming salamat sa inyo
Good morning.
Ingat po, salamat po.
dalawa. Thank you, sir. Thank you.
Apo.
Thank you.
Thank you po.
Good luck, sir. Good morning. Thank you. Yan ha. Linaw ha. Lilinawin lang natin. Hindi siya tutol.
Hindi siya tutol.
Ha, na-misquote lang siya. Pangalawa, hindi rin siya yung may letter Y. <laughs>
Yun naman, hindi, yun naman talaga, wala naman talaga.
Yun ang malinaw.
Wala talaga.
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan sa Senate Committee on Games and Amusement Chairman at Blue Ribbon Committee Vice Chairman Erwin Tulfo po naman.
Vice Chairman.